So, yan. Halong-halo na yung sauce dun sa pasta. Dahil dyan, luto na po ang ating spaghetti. Pwede nang magmerienda na ito. At by di po ang may anniversary. <laughs> Oo, nagpapareband. <laughs> Happy anniversary!
Salamat. Tita, happy anniversary!
Oh, happy anniversary. Anong wish mo? Anong wish mo doon sa dalawa?
Sana yung dalawa yung nag-anniversary, sana yung bigyan sila ng Panginoon na mahabang-mahabang kalusugan at mahabang-habang anniversary. Yun lang.
Oh, mahabang-mahabang kalusugan daw.
Sana, sana
Kala, ay kay Amara, anong wish mo? Sana'y wag nang Oh, <laughs> yan!
mag-away.
Hello po mga kadilag.
Ay, kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay pupunta po ako sa Talipapa dahil bibili po ako ng ingredients ng spaghetti na lulutuin namin ngayong araw. Dahil ngayong araw mga kadilag ay anniversary ni Mama at Papa.
Wow. So happy anniversary po sa mama at papa. Ilang years na sila?
twenty-six.
Wow, going stronger.
So halos kasi, ay, hindi, maedad lang sa akin ng isa.
<laughs> Wow, ikaw pala.
Oh, okay pa, <laughs> pa twenty-six na eh.
<laughs> Na-age reveal.
Oh, nice reveal.
twenty-six, mas ma...
Oo, pa twenty-six ako ng sa September.
Oh, ako'y parang mas maedad pala sa akin. Ako'y twenty-four ay. So, <laughs> okay, bibili na po tayo.
Yoko. Hmm. Maganda ang panahon, mga kadilag. Nandito na po kami sa Talipapa, sa poblasyon.
So, anong bibili natin, Kadilag? Manok.
Manok, bibili din pala akong ulam.
Wow.
Tapos ay ito ang mga rekado.
Three hundred eight.
Okay na po yun. Makiki-chop na lang po.
Anong luto ninyo?
Adobo po.
Ikaw indong ano, ito lang, kwan? Tres.
Sibuyas. Ayan, at nakabili na po ako ng karne. Doon na lang ako sa tindahan sa kabila bibili ng hotdog.
Hotdog.
Oo.
Okay.
Ayan, at bumili din po kami ng tinapay. Nakabili na din ng hotdog. Let's go!
Nandito na po kami sa kusina mga kadilag. Bali magluluto na po kami ng spaghetti. Ito na po ang ating lulutuin. Ayan, ito po yung mga ingredients. Tapos ay ito yung tinapay. Yan po ay from Kagwapo lang. So yan mga kadilag. Si Papa nga pala'y wala. At nasa work.
Oo, nasa Siya ay parang nakauwi lang ay nung Paskuhan eh.
Oo, tsaka siya may pinaghahanda ang leave. Yun naman yung oath-taking ni Baby.
Ah, ay oo nga pala malapit na rin.
Oo, kaya da- dapat sana uwi siya ngayong anniversary.
Mm.
Ay kaso, ay si Bibi mag-oath-taking sa February.
Doon na laang, oo, tama nga.
Ay sabi doon na daw laang kasama si Mama at Papa sa oath-taking.
Yan.
So ayan, ako po ay nagsalang na dito mga kadilag ng tubig sa kaserola. Para habang ako po ay nagagayat ng mga rekado ay magpapakulo na po ako ng tubig. Ito po ay sa pasta. So ang hihiwain lang nating rekado ay sibuyas at bawang. Tapos ay yung lahok naman ay yung hotdog. Babaltan ko muna ito. Nakay masaya ang mga bata at wala pang pasok sila.
Mm.
Pagka may pasok na eh. Patamada na namang maligo.
<chuckles> Aba ngayon nainit na, hindi na maanong maligo.
Oo nga. Baltan ko muna ito. Mamaya na yung sibuyas bawang. Mabilis lang naman yun. Ayan, hiwain na natin itong hotdog mga kadilag. Aba kilay. Ang pumpusa ko si Abangers. Dali.
Bangers kilay.
Kilay, ito yung hilaw pa. Bawal sa bata. Ayan, dahil kumukulo na ay ilalagay ko na po yung pasta. Bali, nilagyan ko din ng oil at saka ng asin. Dalawang kilo po ang aking lulutuin. So, ang pasta po ay lulutuin natin for fifteen minutes. So, ang lulutuin na natin ngayon ay yung sauce. Mabilis lang naman iyan.
So pagsabay na natin yung sibuyas bawang mga kadilag. Ayan, antayin lang nating mag-brown ng kaunti. Yung sibuyas at bawang. Hmm, bango.
Bango.
<laughs>
Merong kasabihan, kapag daw mabango ang bawang at sibuyas ay
Mm. Paano babango mag-isa? Ayan.
magaan daw yung sa kabilang side. <laughs> Ano?
Oh no!
Kumbaga'y wag kamo.
Lalagay ko na din yung hotdog para maprito.
Yun.
Yung hotdog natin ay with cheese.
Wow.
Pero ang lulutuin nating spaghetti ay sweet.
Sweet sweet spaghetti.
Mm, dahil yun ang gustuhin dito, tsaka ng mga bata. Ayan, dahil luto na yung hotdog, lalagay ko na din yung corned beef. So, kapag nagluluto kami ay hindi na namin nilalagyan ng giniling, corned beef na lang. Mas malasa pa. Tsaka mas tipid. Nagluluto ng spaghetti. Lalagyan din po natin ng rino, mga kadilag. Or ito yung liver spread. Lalagyan ko din po ng Knorr pork, mga kadilag. Pampalasa.
Ayan, at ngayon naman po ay ilalagay ko na yung sauce. Yung pong spaghetti. So, itong ating sauce na nabili ay yung Pinoy style sweet blend. Para masaid ay lalagyan ko ito ng tigkaunting tubig yung lagayan ng sauce. Para yun na din ang pinakang tubig niya. Shake, shake, shake. Pulang-pula yung ano, hani.
Mm.
Mm. Lalagyan ko na din iyan ng asin. Ganon din ang paminta. So yan, medyo nakulo na. Ngayon naman po ay ilalagay ko na itong cheese. Bali, hiwa-hiwain ko na para madali siyang matunaw. Pagka buo-buo ay matagal.
Mm.
Nagtitira din lang ako ng pang-ibabaw, ng panglagay sa ibabaw. Ayan. Ngayon naman po ay ilalagay na natin ang gatas. Ito yung condensed milk.
Ayan, at kumukulo na po itong sauce mga kadilag. Papatikman ko kay Kagwapo lang. Natikman ko na siya. So, ikaw ang magja-judge.
Tikman nga natin.
Ikaw ang final judge.
Hurado.
Oh. Ano?
Masarap.
Wow!
Talagang ninanamnam ko. Pwede. Masarap.
Wow!
Sarap.
Pero natikman ko na siya to. Nga sakto lang yung ano.
Mm, sakto lang. Tama-tama. Gawa na ito yung pag nilagay mo ay manunood pa doon sa ano.
Uh,
Masarap siya mga kadilag. Ayos.
yan, luto na po yung sauce. Ilalagay ko na yung pasta. Tamang-tama pala dito ang dalawang kilo, ano.
Oo nga. Saktong-sakto.
Mm. Ating haluin. Hindi na ako naglagay, hindi na ako nagbukod ng ano, yung kaunti. Tapos ay ititikman.
Mm.
Nagtitiwala na ako sa iyong judgment.
Wow. <laughs> Out, masarap. Masarap siya mga kadilag. Sweet spaghetti.
Hmm?
<laughs>
So, akin lang pong hahaluin. Ihahalo ko na doon sa sauce, yung pasta. Kakainin na din naman kagad ay. Ano?
Mm.
So, yan. So, yan. Halong-halo na yung sauce dun sa pasta. Dahil dyan, luto na po ang ating spaghetti. Pwede nang magmerienda na ito.
Ayan. At naisalin ko na po mga kadilag yung spaghetti dito sa isang lagayan. Tapos ay naglagay na din po ako sa pinggan. Ito naman po ay dadalhin ko kana mama. Yung tatlo. Tapos naglagay na din po ako dito sa mga bata. Dahil may bisita na dito si mama ni papa. Ang tatlong bagets. O, kain na kayo.
Kain na, Bini Mara.
At uh, diyan na kayo kumain sa kusina. Narito din si Kiana. May tinapay din dito, ha? Oh. Ilan ang gusto mo? Dalawa, isa? Isa lang? Okay. Tinapay. Kain kayo dyan, ha? Nagtitimpla pa ang ate Bibi ng juice. Ano? Kamusta ang lasa? Prove! Wow! Ano? Kamusta kayong dalawa ang lasa? Sarap?
<laughs>
Wow, na kayo mga speechless. <laughs> So, si mama naman ay nandoon sa may salas. Dahil nga anniversary nila ngayon, ay si mama ay pinagpariban.
Wow!
<laughs> Pinagpariban ni Papa.
<laughs>
Kahit wala dito, may gifan eh.
Mm.
Uh, at kumbaga, kuha na din timing dahil parang kaya si mama ay nagpapariband daw ay sa oath-taking ni Baby.
<laughs> Ah, diretso na han eh.
So, dalhin na natin dun sa kanila yung merienda.
Okay.
Ayun si mama, nagpapaunat ng buhok. Bayan po si mama at for the reband.
Wow, thank you.
<laughs> Iba ang may anniversary.
Dito ko po muna.
Kain na po muna.
Kain na po muna.
Kain muna. Nanay ang kasabaw.
Habang mainit pa itong spaghetti.
Um, spaghetti. Ayan, at si Lugs po ay may pupuntahan daw lang pong saglit.
At ako ay mayroong appointment, ay babalik na lang po ako mga kadilag.
Appointment. Alas tres, oo. Pagtitira na lang kita. Sabi ko po'y kumain muna ay sabi baka daw po siya, baka tsaka baka malitan.
Mm, sige. Medyo busog pa. Malit sa appointment.
Uh, ito pong mga bisita ni Mama ah, at tsaka ni Papa ay sa kusina.
Okay.
Ba?
Busog. Ano, kamusta naman ang lasa? Si Mara hindi na magkasasalita. Approve. Anong lasa?
Masarap. Hot!
Oh, hindi po si Punding at saka din naman po si Chloe.
Parang parang
Parang ano? Walang cheese. <laughs> May cheese yan. Natunaw na lang doon sa... <laughs>
ay lalim.
Oo, ano mo? Yan.
Pa, la, parang lasa daw cheese. Tapos na ako kumain.
Ah, parang lasang cheese. Tapos ka na kumain. Ay, lagay na sa lababo ang pinagkainan. At by di po ang may anniversary. <laughs> Oo, nagpapariband. <laughs> Happy anniversary.
Salamat.
Tita, happy anniversary.
Oh, happy anniversary. Anong wish mo? Anong wish mo doon sa dalawa?
Sana yung dalawa yung nag-anniversary, sana yung bigyan sila ng Panginoon na mahabang-mahabang kalusugan at mahabang-habang anniversary. Yun lang.
Oo, oh, mahabang-mahabang kalusugan daw.
Sana, sana to.
Kala, ay kay Amara, anong wish mo? Sana'y wag nang...
Mag-away.
Oh, <laughs> yan!
Sana wag na magsabong si Tito. Tsaka si Tito wag nang mag-inom. Oo nga, at wag nang magsabong.
<laughs> Oh, Hala ka! <laughs> Ba't binubuking mo si Papa? <laughs> Oh, si Talamboy, kuwan po, focus sa goal.
Sabi mo na, pagbusog ka na.
Ito naman pong dalawa mga kadilag na pinggan ay itong isa ay dadalhin ko kala tita. Tapos ay ito isa ay kay tatay tsaka kay Aming. O, halika na doon, Talambo.
Ah, ulit, ulit.
Lalayas ka pa ha?
Ha?
Ay, dali mo na sa mama yan ha?
Ah.
Dali mo na doon. Op, op, op.
Ah. Uh.
Op, op, mamaya. <laughs> Ayan, dadalhin na po naman yan ni Mara kay tatay.
Mapapasubsob na ako.
Ako sa'yo, madapa ka, dahan-dahan. Ayan, at kakain na din po muna ako mga kadilag. Si Lugs ay pinagtira ko na din. Hmm. Sarap. Merienda time po muna.
A few inches later.
Ayan, at nandito na po si Lugs. Si Kagwapo lang. Kumakain na siya ng spaghetti.
Happy anniversary po sa inyo. So ang wish ko ay patuloy kayong magmahal <laughs> at patuloy na biyayaan ng ating Panginoong Diyos.
Oh.
Ayan.
Uh, so, si Lugs po'y kakain muna.
Mm. Ang spaghetti mas sumasarap kapag kayo parang matamis, oo.
Matamis. Ah.
Sarap siya.
Si si Mamay na dun pa at nagpapaunat pa ng buhok.
Hmm.
Gift nga eh.
Marami mo yun.
Gift nga ni Papa eh.
Iyon naman hanggang gabi, ano na, O T T na ni Baby.
Oo.
Mm.
Tsaka nga na lang ulit siya after ilang years. Si Mamay kulot ay.
Mm. Mm.
Ay, uh. <laughs> Kadilag at bali si Mama ay tapos na pong rebandan.
<laughs>
So, pakita natin si Mama. Yeah! Paano yung hampas ng buhok? Yeah! Baka mabasa ang hair. Eh, ganda ng hair ni Mother, mga kadilag. Bagsak na bagsak. Siya na po ay nagliligpit na pati. At pauwi na din po si Kagwapo lang.
Ayan. Happy anniversary po ulit. Ako po ay pauwi na at bukas ay may pasok.
Oh. Si Mami nagpapahinga na.
Ayan. Mm. Bye-bye.